Maghahanap naman kami ng pedia kasi nga hindi gumagaling yung kanyang ubo't sipon. Ngayon may kasama ng pagsakit ng tiyan at naduduwal. Laging nahihilo at hindi na rin siya nadede masyado. Dati kumakain pa siya ng kanin pagka manok yung ulam. Ngayon hindi na talaga siya kumakain, ayaw niyang kumain. So kailangan na namin talagang maghanap ng ibang pedia. So napakalayo ng pinuntahan namin. Buti na lang may nag-recommend sa amin, sana nga sa pedyang ito gumaling na siya, gumaling na yung anak ko. Kasi nahihirapan na talaga siya. Gabi-gabi hindi siya makatulog. Halos parehas kaming dalawa na pupuyat. Dahil nga sa kakaubo niya, natatakot din ako na baka mamaya pag natutulog ako kung mapaano ba, baka mabilaukan siya or something, kaya kakatakot. So, lagi akong puyat, sinabayan ko pa ng pagwa-YT, kaya nagagalit na yung asawa ko sa akin. Pero kailangan ko din naman kasi ipagpatuloy yung kanyang YT kasi sayang din naman, pinaghirapan ko din yun. Gusto ko na rin sanang tumigil pero nakakapanghinayang lang talaga. So ito na nga, nandito na kami guys. Bawal dito mag-video sa loob. So dito lang sa may labas ako nag-video. Kaya konti lang yung nakuhanan ko. So ito na nga, tapos na kami guys mag-check up. Ang dami na naman niyang gamot. Sana magaling na siya. Thank you.